Salita ka, salita, salita ka. Hi!
Ako.
Hi, baby!
Adado. Ay!
Parang
Adado.
Hoy daw, ah. Tiloy daw, oh.
Ako.
Wag, wag ka na. Ay, nakape. Hi. What's your name? What's your name? What's your name?
Ginamay.
Ha? Hindi ko tinatanong ko eh.
Hana. Hana.
My name is Anna.
Wait lang. Beta.
Uy, Hana.
So, what's your name? What's your name? Mayoin. What's your name?
Ay, malambing ba tong batang to?
Ako nga, ate.
Halika na.
Ano pangalan mo?
Dali, mag-walk na tayo.
Ha?
Please.
Ano pangalan mo?
Dad.
Ano pangalan mo? What is your name daw?
Pangalan mo? Ano? Ano yun? Ano yun?
Pangalan mo? Uy, anong pangalan mo?
Hmm.
Hala, wawa.
Ano pangalan ng alaga mo ni Picture Picture?
Uy, rap ay, J P!
Ano?
J P!
Pangalan mo?
Narap-rap.
Babalik ka doon sa greenhouse, J P!
Rap Rap?
Tingnan mo si Manong, oh.
Rap Rap.
Wala na, napagalaw ko na.
Uy, Ana, halika na. Dali, ayun na si Manong.
Stop ko na ako naman,
Dali.
Okay, tara.
ate.
Sandali lang.
Dali.
Halika dito, dali.
Huwag na, magpipita Ano?
Ayun na. Oh, mamaya tayo dun.
Dapat na lang. Tara, ma'am. Tama sa akin.
O, ikaw. Ang bush ni Brito, pangalan mo? Ha? Anong house ka? Sa anong house ka? Saan cottage ka? Ha? Sa anong cottage ka? Anong pangalan mo? Mo ako si... Ako si... Salita ka.
Lata.
Renato? Anak ni Se- tatay ni Sergio Santibanez? Oh, wow. Saan cottage ka? Saan? Anong kulay? Anong doong? Doong daw? Doong? Ikaw, ang pangalan mo? Wow. Pangalan mo? Ba ikaw si Kurt? Tama ikaw si Kurt? Tama? Kurt, the Purple House? Purple House din ako eh. Purple House din ako eh. Magaling ka na ba? Ha?
Oo, ka maniniwala dyan.
Huwag huwag ka lang, huwag ka lang, huwag ka lang pagaling.
Inuuto ka rin.
Makulit ka daw eh. Buti hindi ka naabutan. Ito, laki ng katawan mo ah. Diyan ka lang, diyan ka lang. Iiyak ka ba?
Hindi, ngiti ka dyan. Dali.
Ha? Iyak ka ba?
Dali, ngiti.
Iyak!
Smile!
Iyak! Ay! Kumakain ako ng bata! Ay!
Ay, bad yan!
<laughs> Bad ah. Bad ka. Ikaw, iyak ka ba? Iyak ka ba? Iyak!
Oh, dali tawa. Pakatin mo doon, dali.
Patay!
Ah! Ay! Oh, si White. Ah! Apa! Apa!
Papa.
Ah? Hmm? Hmm?
Ya.
Hmm?
Wa.
Ano?
Wa.
Hmm?
Na.
Ano? Pa? Ano?
Pa.
Pa?
Pa.
Pa?
Ta.
Hmm? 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 Pa? Pogi?
Yan naman ang way na yan.
Te.
Pogi?
Mine, bye-bye.
Ay! Ate oh. Ate oh.
Halika na.
Ta.
Dali, pupuntahan natin yung pusa.
Hi, pretty. Pangalan mo? Pangalan mo?
Wala dyan yung pusa na.
Naririnig mo ba ako nakikita mo lang? Wala? Wala naman ni.
Halika na, halika na.
Away mo, away mo. Yan oh, yan oh. Naaway ako. Gulpi mo. Gulpi mo, dali, gulpi mo. Naaway ako. Ay, wala si Ram. Ang gugulpin. Away mo. Paiyakin mo. Oh, bakla. Bading, bading, bading. Sakang bading. Gugulpi sa'yo eh. Hmm? Hmm?
Oh, yan. Ayan na, tinopak na.
Ano? Ay, hindi na. Bati na tayo. Bati na tayo.
Dali, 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 bilis, lakad.
Kumakain.
Dali, dali, dali.
Wala ka, wala ka. Awayin mo, dali. Awayin mo. Awayin mo. Si Ron, bading. Eh, gwaping siya, no? Hmm? Ano?
Ay, putik po.
Ano naman nakikita mo?